Seth Fedelin mukhang may naalala nga raw sa sinabi ng kanyang co-host sa noontime show na It's Your Lucky Day. Agad-agad nga talagang nag-trending ang isang moment na kung saan si Seth ay parang kinilig at may naalala nga raw sa sinabi ng isang host patungkol sa mga magkarelasyon na katulad nila ni Francine Diaz. Makikita nga sa moment na iyon kung saan si Seth Fedelin ay tila kinilig nga dahil sa mukhang may naalala nga ito. Ganon rin daw siguro ang sinasabi nito kay Francine Diaz pagpapasok ito sa trabaho. Ito nga at panoorin natin ang isang clip na pinost sa Twitter.
Good morning, babe. Sana nag-breakfast ka na, ingat sa work. I love you. Good morning. Good, good morning, babe. Sana nag-breakfast ka na, ingat sa work. I love you. Morning, babe. Sana nag-breakfast ka na, ingat sa work. I love you.
Talaga nga namang kinilig si Seth Fedelin at baka nga talaga ay ganon rin ang FranSeth sa isa't isa. Umani nga ito ng maraming views at komento sa social media dahil marami ring fans ang kinilig dito.